Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ngayon ni Bossing ay papunta sa palaisdaan at kami po ay mamamandaw ng mga bubo. Tara guys, samahan niyo po kami.
Hmm.
Ayan guys, at nandito na po kami ni Bossing sa palaisdaan. Kami lang po ay maglalakad papasok.
Hindi ko nangyari sa tita na rin.
Maulan pa rin po. Akala ko eh, maganda na ang panahon na eh. Kahapon po eh, hindi na masyadong maulan. Ay ngayon po ay maulan na naman. Ganayon po dito kapag aamihanin. Palibhasat kami po ay malapit sa Pacific Ocean. Kaya kapag amihanin po ay talagang maulan po dito. Ito po hanggang January, February. Baka hanggang March pa. Mga first week, second week. Ayan po si Bossing. At kasama po si Pulot tsaka si Tanggol. Si Bossing po ay mamamandaw doon sa dulo. Doon sa malayo. Hindi na po ako sumama. Kulog, bakit hindi ka sumama sa kanila? Ha, Kulog. Bayo na po si Bossing. Kami po sa bahay natulog ngayon at uh, si Becca po ay may mga kasama rito sa fish pond. Dito po sila natulog sa fish pond. Kaya kami muna ni Bossing ay na sa bahay. Anong balita, Bossing? May huli ka?
Tatlo.
Ilan?
Tatlo.
Tatatlo. Si Bossing po ay mamamandaw naman ay dito po sa Kalakhan ng palaisdaan.
Ano? Hindi ka sama?
Sumama pa ako. Madami ka bagang pinain dito?
Marami.
Ha?
Oo.
Ay, ako'y nag-e-edit.
Pero tinabag na nila eh.
Para makapag-upload ako mamaya.
Ay, ka mo mag-edit dito ka mag-video.
Sumama muna ako sa iyo. Ayan guys, at sumama na po ako kay Bossing. Mamaya na ako mag-edit. Ay, mamamandaw po kami. Nasaan si Pulot? Kala ko'y kasama mo.
Lalamig. Nilalamig, baka nado ka na prank.
Uh, diyan lang kayong dalawa. Madulas po itong loob ng bangka at kanina ay natagiti.
Kahit daw lalaki ari.
Ang gusto'y babaeng may mga piga.
Abay, wala nga eh.
Bay malay mo, sana may katay makahuli.
Bakla. Tulak, tulak ka doon, tumulak ka.
Hmm.
Okay, magana ito eh, tulak.
Charan, sana may huli.
Tulak.
Maliit.
Eh, pa nga, oh, pare, ganay ito.
Alpasan mo na. Ay, maliit naman. Para lang yung kasag.
Pare, ganay ito ay pula.
Saan doon? Ay, di maliliit pa, hani.
Hindi na rin ito. Dati, dati walang sipit eh.
Karamihan po ng mga mm, di lumalaki na rin.
Ngayon may sipit na.
Sana may makahuli tayo ng malaki. Tapos ay babae.
May malaki kaya ay lalaki.
Mm. Ang gusto pa man din ay may mga piga. May mga aligi.
Tayo na may walang tinalian. Alimang panay pakalpas.
Dati noon pati pa sa bangka lang ay nakakaipon ka ni.
Oh.
Ngayon ay gawa po ng ang aming alimango ngayon ay palipas na. Mayroon po ay mga maliliit pa, mga bagong hulog po namin.
Pula, pula, pula. Pula, eh, hindi kasi nung malaki yun.
Kasagsagan po ng panghuhuli namin ay nitong... Oh, ano kaya sinasabi ni...
Hmm. Mama, sasama daw.
Ah, <laughs> diyan lang kayo.
Ay, oh, mama, sasama.
<laughs> Ba't kay basa?
Abay, mahamog doon. Saka yung pasa ko yung sako.
Ayan, at nandito po kami sa may parting dulo na nitong fish pond. Mahibas po dito at tubig. Sana may huli.
May huli doon, madami. Oh.
Meron?
Maliliit.
Oh, maliit po din. Apat ang huli, kaso po'y maliliit.
Uh,
Alpasan mo na rin. Isa. Dalawa, tatlo. May isa pa.
kay Andres. Hindi rin, kay Andres.
<laughs>
Ah.
Maliit naman. Babae yan.
Oo.
May piga.
Bakla. Ah, bakla.
Mm.
Kano ba kalalaki ang gusto ni...
Abay, yung medyo malaki-laki naman at panghanda sa ninong at ninang.
Ah. Di alpas.
Ay, mataba na.
Oo.
Maliit naman iyan. Na, na kaya hindi papasok sa small. <laughs> Si Andres po ay sina White ay may order din sa aking alimango para naman bukas.
Oo. Panay ganun lang naman ate.
At bukas ay Birthday at binyag ni Andres at ni Thomas. Ang problema ay nako, wala <laughs> yata ang alimango. Unahin na muna natin yung taga Lucena na na-order. Sinaway tayo kahit ano na. Mamayang gabi, magpain ka uli. Malay mo, makahuli kay di yun ay bigay mo na lang ka na white.
Mama!
Meron? Babae.
Lalaki.
Ay, bossing yung nahuli mong tatlo.
Saan?
Doon.
Lalaki nga.
Lalaki rin. Kaya paano kaya ay yun? Ang gusto pa na may mga babaeng may aligi. Malusak po. O ba? Sira na yung upuan mo eh. Nagatuna. Baka kilo, mapa ano di yan. Linsad. Dapat ay maipako ng bago. Boy, ba't yung maliliit, busing?
Wala.
Ha? Naki, wala kang mahuling malaki.
Ba ilang hulog ay, maliliit pa. Mahirap naman kasi magpilit ng <laughs> may malaki.
Sa February kaya, malaki na sila.
Maliit pa rin siya na pula. Yun ay mga isang guhit at kalahati lang. Laki. Hindi katulad na sa bangka. Bueno, may nag-uumbang di. Kaya lang, mga maliliit di.
Oh, busing, ano yun?
Lima ako, maliliit.
Alimango. Uy, may alimango. Nakipula rin iya eh.
Maliliit niya.
Hibas ang tubig yan eh. Kitang-kitang bubo natin. Parang malaki-laki na yung isa. Pwede na.
Kinain nga yun.
Ano ba eh?
Lalaki.
Lalaki rin. Ano na yan? Wala na katang mahuling babae. Dalawa po yung hu- huli. Yung isa ay maliit pa.
Kinain yung sipit.
Kala ko yung maiipadala nata ngayon. Ay pagkawala ay bukas uli kata magpain. Dalawang araw.
Ba't kaya rin lalaki?
Ay pwede naman yata eh, kasi mas gusto yung may aligi. Hirap po kaming managwa ni Bossing. Sadsad po ang aming bangka. Ah, napakahibas.
Punta ka kaya sa may dulo.
Ano, bababa? Hindi kaya. Tulak. Ano iyan? Alimango? Aba, nakakapapa po si Bossing ng alimango. Patingin niya.
Malambot.
Ay, malaki. Patingin. Ay, bakit?
Malambot.
Ah, malambot. Nagluluno.
Kapapaglunod. May huli.
May huli rin ito. Maliit.
Oh, hirap.
<laughs> Hirap ng pamamangka natin ito.
Hirap ng mahirap. O tatlo.
Tatlo. Maliliit din naman. Parang similya pa eh. Ayan po, inalpasan na rin po ni Bossing.
Pasensya na po kayo at talagang wala kaming magagawa.
Nung nakaraan po, eh, talagang marami po kaming nahuhuli. Eh, ngayon po, eh, oh. Gustuhin man namin na may mahuling malalaki, may mahuling mga babae, ay wala po. Nakipalipas na. Malay mo, huwag kang mawala ng pag-asa at may papandawin pa naman tayo.
Ilan na naman eh.
Ay, ilan na?
Kung kailang magbabagong taon, mahal ang alimango. Saka naman katawalang mahuli. Maliliit. Bayan pang isa. Nakay walang laman, iyan.
Dalawang mali.
Maliit din. May huli pong dalawa. Patayin nga, bossing.
Ay.
Dalawa, pares din pong maliit.
Oh.
Hmm. Maliit pa. Alpasan mo na. Tatanong ko pala dun sa ano, taga Lucena, dun sa nagchat sa akin kung
Sabi mo, eh, ako po walang magagawa. Wala po na.
ang gusto pa naman niyang matikman na yun daw mga may aligi. Ang kagaya ng napapanood sa vlog ko. Yun po'y kapag kakasagsagan ng ano ah, panghuhuli namin. May mga ganayon po. Pero ngayon po'y palipas na. Ilang buwan na rin naman pong kami ni Bossing ay halos ay makamakalaway nag uh, ha-harvest. Parang naubos na namin. Kaya pasensya na po doon sa mga gustong umorder.
Kahit po sino gusto namin bigyan ay kailangan. Wala naman.
Ilang bubo pa ang ating papandawin. Isa, dalawa, tatlo. May lima pa, Bossing.
Baka hindi yata.
Sana may katay makahuli ng malaki. <laughs> Lahat ay maliit. Aba, oh, maliit po uli yan.
Tatlo.
Tatlo. Tatlo, Bossing, yan, han eh. Tatlo, maliit din. Magkakasay sila. Siguro mga tatlo, apat na buwan ay sakalaan po natin yan pwedeng i-harvest. Pwedeng hulihin. Sa ngayon po ay maliliit pa.
Kung payag naman sila ng gano'n lang ay.
Nung bago tayo pumunta rito ay si, Ni, si Ma'am Nisa, yung nakita natin sa bayan, ay nag-chat kung may available daw ngayong alimango. Ay hindi ko pa ma-replyan at hindi ko naman alam kung mayroon. Mamaya pagdating natin, saka ako mag-reply sa kanya.
Hindi, chat mo muna kung
Bibili rin daw. Abay, may pa-order po kami ngayon. Tapos ay si Andres, si White po na-order din. Ay bayan naman po't walang mahuli, maliliit.
hmm, dalawa, maliit.
Ay, maliit pa rin. Dalawa ang huli. Kasi maliit.
Alpas po lagi siya.
Pasensya na po kayo. Talagang gustuhin man namin na makahuli ng malalaki, matataba. Mga, mga may aligi, eh, wala po. Is, mm, sadsad. Nakachimpo lang tayo nung bago tayo mag, nung bago magpaskuhan eh. Naka, ano po kami.
Maliliit.
Uy, may isa. Babae busing, lalaki.
Lalaki.
Lalaki rin. Puro lalaki. Ay, mataba yun.
Payat pa, payat.
Payat. Ay, may payat naman. Nakahuli nga po kami ng medyo malaki. Pa- Patingin nga muna, busing.
Huwag na, tapos ko na. Hmm.
Bayan po. Medyo malaki. Ay, payat naman po. Naalpasan na rin ni Bossing.
Pag binigay mo naman, baka sabihin ay ba't ako binigyan ng payat.
<laughs> Kaya nga, baka sabihin ay napapanood ko sa vlog mo, Ate Nels, ay matataba. Ay, Bossing, oh, may isa pa doon ko na, stair. Ah, kuwan, palutang.
Inaaputol lang na ano.
Baka sabihin ay napapanood ko yung mga matataba. Ay, bakit yung napapunta sa amin payat? <laughs> Ang matataba po ay yung may mga aligi ay babae. Pag lalaki, mataba rin, kaso po walang aligi. Saka ang bakla bossing eh, wala ring aligi. Ayan pa. Sana na may may huli na yan. <clears throat> Charan!
May huli, oh, tatlo na panay, panay maliliit.
May papandawin pa naman po kaming tatlo. Ang order pa naman bossing ay mga three to four kilos.
Yan nga masaklap ay.
Naantok ka pa yata at naghihigab kaya.
thirty-four kilos, wala namang
Meron? Ay, ay, wala.
dalawang mali.
Dalawa. <laughs> Dalawang maliit po uli. Eh, parehas si Milia.
Ang pamagat, jackpot ngayon ay ano, pasaklap.
Saklap. <laughs> Hindi mo rin naman masasabi, bossing, na saklap. Abay ka may may nahuli rin. May gagapusin din kata.
Wala, maliliit.
Blessings pa rin iyon. Kaya thank you pa rin po. Ah, abay pa na yung hikab mo, bossing. Marami naman po kaming nahuli at talagang hindi na zero yung aming bubo. Kaya lang po ay maliliit pa. Kaya lang po kami nagsasalita ng saklap dahil yung gusto po namin ni Bossing sanang mga babae, malalaki, may mga aliging matataba, ay wala po kaming mahuli. Hindi po kagaya ng mga nakaraang buwan na talagang laging jackpot. Ngayon naman po ay marami pa ring alimango. Kaya lang nga po ay maliit pa. Dalawa ang huli kasi maliit pa po pareho. Alpasan na po.
Tsaka payat.
Mm. Alpasan na po ni Bossing.
Ang pagbaba.
Ano, wala na? Wala. Ang nahuli po namin ay itong sa dami ng bubong ito. Ang nahuli po lang namin na malaki ay dalawa. Hindi pa kalakihan, katamtaman lang po ang laki. Ay dalawang peraso na parehas pong lalaki.
Pula.
Marami pong huli. Halos lahat ay merong huli itong mga bubo. Kaso lang po ay maliliit. Tinalpasan namin. Mamaya uli, magpain uli ka ta mamaya.
Yes.
Pag, pag nakahuli, ay yun. Subukan uli natin mamayang gabi. Mm-hmm. Ayan po si Pulot, sa mga naghahanap kay Pulot. Pulot, halika na.
Ayan po, at bali magagapos na si Bossing ng alimango. Yan yung huli natin dun sa pamamangka. Ayan po. At ito po yung huli natin dun sa pamamangka kanina. Dadalawang peraso po. Yan. Pero may gagapusin pa po si Bossing. Yun naman po yung nasa sako. Nahuli naman po niya dun sa may dulo. Malapit po sa kana Franklin na bahay. Yan. Nandito po si Becca. Nagbabaldiyo ng sahig. At talaga naman po ang ipot ng manok at bibi. Ayan po ang huli ni Bossing.
Parang payat pa nga yun.
Dito. Tatakas.
Ate, nag-chat si Arnold, nag-chat sa iyo.
Hindi, bakit?
Nagtatanong baka daw makabili siya ng alimango pang bagong taon.
Wala nga kaming mahuli. Marami nga may order sa amin ay walang huli. Maliliit. Parang yan naman ay medyo malakihan eh, ng kaunti. Mas malaki po yun kaysa dito sa dalawa naming nahuli ah. Oh, binabag na itong isa, honey. Binabag na po nung alimango. Kailan nag-chat?
Kaya, hindi ko lang ma-reply, walang signal dito.
Mm.
Yung ako ko punta sa bahay ninyo, aalamin ko yung sa lechon.
Wow, eto po. Ah, pangtatlong huli. Kasi puro lalaki po ito. Chat-chat ko yung taga Lucena kung okay lang sa kanya yan. Pag hindi, ay di, bibigay ko kay Andres. At na-order din po si Naway.
Much, much, much later.
May gagapusin pa po si Bossing na isa. Parang wala naman sipit iyan, Bossing, honey.
Ay, sipit.
Iisa.
Dalawa, oh. Tinutubuan na nga eh.
Ah, patingin nga. Wait lang. Ito po yung sipit na isa. Tapos yung isa po ay, oo. Bago pala ang tutubo sana. Kaso ay nahuli na ni Bossing. Pagka ganyan ay binababag, Bossing, honey, parang parang nag-aaway ang mga alimango. Nagsisipitan na. Kaya po, kakabaka ang sipit.
Natubo pala yun.
Yun ang bawal masundot.
Alin? Ah.
Ayan guys, ang amin pong nahuli. Ay, lagay na natin sa sako. Doon na natin sa bahay. Ayan po, at inilalagay na ni Bossing sa sako itong mga alimango at yan po ay dadalhin na namin sa bahay. Ano, tara na. Ay, magpapakain ka pa ng mga bibihan eh. Saka manok. Nagpapakain lang po si Bossing ng mga alagang manok at bibi. Ano pala itong pagkain mo? Ipa? Ipa? Ang pagkain po ng manok ay ipa.
Wala na.
Yan po yung darak.
Darak. Ng palay.
Yan po yung darak. May salamat. At naki naman po'y nainit na. Ayan po at nandito na kami sa bahay. At yan na po yung mga huli natin.
Ugi!
Sino yun? Si Teo? Teo! Mahal ko, nasa kapitbahay na agad. <laughs> Ayan po at aming kikiluhin ni Bossing kung ilang kilo ang nahuli namin ngayon. Ilan na?
three in one four.
Nasa tatlong kilo po.
one four.
Oo. Three in one fourth.
Ano mo kung